Good news sa Los Angeles Lakers fans, may nahanap ng bagong backup big man kapalit sina Rui Hachimura at Gabe Vincent. Pero bago yan, sa post-game interview ay nabanggit ni Anthony Edwards na mas gusto niya na agad tapusin ang serye laban sa Golden State Warriors. Ayon sa kanya, mas mabuti na matapos ito ng maaga para mas mahaba ang pahinga bago magsimula ang susunod na round ng playoffs. Isa pa, kung maaga nila itong matatapos, hindi na rin magkakaroon ng chance si Stephen Curry na makabalik at makabawi sa serye. Ayon nga sa ulat ni Shams ng E S P N, Game six ang pinakamaagang posibleng balik ni Curry, ngunit hindi pa rin ito sigurado. Kaya naman determinado si Edwards at ang buong Minnesota Timberwolves na tapusin na ang serye bago pa man umabot sa Game six. Kitang-kita nga ang determinasyon ni Edwards sa kanyang laro. Matapos ang mabagal na simula sa first half, bigla siyang uminit sa second half. Nagtapos siya na may thirty-six points, four rebounds at four assists, kabilang na ang ilang crucial na puntos na tumigil sa momentum ng Warriors. Hindi rin siya nag-iisa dahil may solidong suporta rin siya mula kay Julius Randle na nagtala ng triple-double na twenty-four points, ten rebounds, twelve assists at three steals. Nagpakitang gilas din si McDaniels na may fifteen points habang mahusay ang ipinakitang depensa. Ang ganitong klaseng team effort ang siyang susi kung bakit malapit nang maabot ng Timberwolves ang kanilang goal. Samantala, matapos ang maagang pagkakalaglag ng Los Angeles Lakers sa unang round ng N B A playoffs, inaasahan ng marami na magsasagawa ng mga malalaking hakbang si Rob Pelinka upang mapalakas ang koponan para sa susunod na season. Isa sa mga posibleng galaw sa off-season ay ang naiulat na trade deal mula kay Dan Favale ng Bleacher Report, kung saan maaaring makuha ng Lakers sina Jerami Grant at Robert Williams mula sa Portland Trail Blazers. Bagamat hindi natuloy ang unang usapan tungkol kay Grant noong nakaraang summer, muling nabubuhay ang posibilidad ng trade na ito. Sa panukalang deal, kailangang isakripisyo ng Lakers sina Rui Hachimura, Gabe Vincent, Dalton Knecht at ilang draft picks kapalit nina Grant at Williams. Isa sa mga balakid sa trade ay ang pag-aatubili ng Lakers na gamitin agad ang kanilang mga first round draft picks na mahalagang asset para sa hinaharap. Gayunpaman, kung maisa sa katuparan ng trade, malaki ang maitutulong ni Robert Williams sa depensa ng Lakers. Kilala siya bilang isang elite rim protector at rebounder na maaaring maging starting center o backup big man. Sa kabilang banda, si Jerami Grant ay isang versatile forward na kayang umambag sa opensa at depensa. Ang kanyang thirty-six point five percent shooting mula sa three-point line ngayong season ay malaking bentahe para sa spacing ng Lakers, lalo na sa mga crucial moments ng playoffs. Ang ganitong uri ng trade ay hindi lamang simpleng pagpapalakas ng roster, kundi isang pahayag na seryoso ang Lakers na muling makabalik sa tuktok ng Western Conference. Sa pagdaragdag ng dalawang solidong manlalaro tulad nina Grant at Williams, maaaring magkaroon ng bagong sigla ang team at mas malalim na rotation. Hinihintay na lamang kung tuluyang mangyayari ang negosasyon bago ang trade deadline, ngunit kung ito'y maisa sa katuparan, posibleng ito ang maging susi para sa Lakers na makabalik sa playoff contention at makipaglaban sa mas matitinding kalaban sa darating na season.